Yo, what's up? Ayan, nandito po ako ngayon sa Watermart. Ayan, so pagkipong malingking boss ko. Ayan po, ay boss Madam Nora. Manyalia po ka paniyasan at saka mo po ka nung pansamjing babi. Ayan, naini ay po. Oh. Chukye po ka ang tindahan na rin asan. So, no, kamal mo naman pala rin ang asan na rin. Eh. Ayan. Kasi pura rin sa saliwan ko, mura lamok yung palengki. Pero syempre, tuya po kayong kilubring water mat din ang asan, arin, eh. bayaran, Ayan, ating, oh. rin ang asan na rin. Natural, bayaran mo yung lagyo <laughs> na. Kaya may kamal na. ating, oh. May taba niya asan. Buti na mo ating ka rin yung blood. Pero, e eh, morgo sa salukan blood parong nga rin at yung mamang ka rin mahay blood ka, lalong kalupa ko dyan dyan kulay orange sa sana rin na ano la rin play board na ka kanyan ten orange makanyan o oh. o oh, makanyan na kulay ne so bala mo yata manyama la rin o oh, ito iniwasan rin paro sinali niya mo pusit pinakalungan natin nga yan pepagisa ano ang bosku boss ko pepakyo samantalang yung boss ko tinip, pusit ay ta mag manipik yung pang manok ano kaya yan o oh. karakal na seli yata yung boss ko bala mo pero lalo Christina ah, siguro karet alaga ng pusa so may nga yung boss kong gulay ayan at Repolyo Sayoti Lara nung nano na bulong at ebon at yung yakult, at, at nano yung klaseng gulay ni wala Repolyo yung kule ubi gara naman eh o at yung si, pantopo at maisa yung cauliflower at saka ingredients o nano pa sa loon tamo boss madam o ita may nga may kingwami na oh. noon na no, no, kaya dalin boss ko ita may tala na may chap pa rin oh. tsaka may pa rin Kenny, oh. Sali ya siguro baka o kaya itang plama ng dampang samji, di ba magsamjila? So sige po boss madam. Sige, saluhan niyo na po gamburi. yung gamburin yung saluhan ng gatat keni okay, ni Yako Tanangan. Igi, gisa talangan din boss madam. O, kita pa ano o. Oh. Kita ano mas malambot yung baka. Lawan memo, malalaso yo. Ali, balo ko na niya may boss madam. Ay ta, di pa lang ng pot keni Ay ta, negro ya. Ding tatang na ini, Michael Jordan yata o Scottie Pippen. Pero makanyang pa mo ang dami oh guwapo na oh <laughs> nga pag sabihan na ako tsaka yung mga face mask kabubulokan yata ka na ako <laughs> loko pare mas mabulok ka, anyway, ano ka na ako anyway na naman kaya pag nakanda rin yung adwang nga rin na tapos pa lang ka na ako kaya ang isipan da ha ah, siguro vlog rin yato <laughs> eh the ballot is mong tao O, <laughs> oh, babay na pare ne. yan yung nakapalagi hanggang sa muli ngayon naman po at yung kamikening dilata o yan manto niya. Kung bala na ang dilata pantunan ng boss ko ay hali pala. Wala mo yung grindyan siya mo pantunan niya ta. Uy tay, kini eh. Kapalo kar na ya pala. So tinanin nila pong pantunan ka rin naman po makakaon. Gatas kaya, oatmeal o nano. Ha pala, giyak ko pagkari. Kari powder siguro pa ng boss madam pero Tatal na na kulay ng gubi Wala ang pasas na Ito atin yung drawing ng mais Sampong ah Siguro mo kaya lang sa boil seasoning yan ne eh. Wow wow mga tayo apin So ito mga tayo boss madam Wala kaya Ano kaya ang po sa ganun atin ah, yung higit kakilala boss madam Mahaway tayo na ng ruby Ina ng ruby O ah ito o oh, Kaya bininga na ka ng seaman Kadagol na pa mo bag ng tatal na na ng ruby Siguro tinyan lamang maleta ito Ne Kung yung yung tatangin Swelo na Sana all At syempre si rin pong carrots si boss ko ito, Siguro malamang mga Along piraso sa liwanin Along piraso Gamitan na lang kasi At ayun ipapakwa na lang akong lettuce ay ta, lettuce pyrosis. Siyempre, <laughs> mamiligot ang oop. Oh, mabulok yung aliwa yan. Dan ang bayo naman, Alpi. Oh, yan, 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 yan. Briel, eh. Yan, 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 yan. Yan, pwede na yan. Nakamas yan, loko. Kalaguna pa ang bulong O, oh, green yung green, no? Oh, ometong oh, oh, may itong mo kumulang mulang yaya. Kung mulang karela yan. Huli naman siguro. Dakal na ini. So, ayun yan. Mako na kami. muntan na kami siguro kayong cashier. Pakwenta kami ng penyalimi. Ha, ah, mumamili pa pa'y boss madam. Kung rin kayang cashier kayo ni. Hindi na rin mabilis. Ah, lumawi kami pa. Uy, ini Ate Puwani Nanang tang makadilo. Yan. Karo ka ba game Nanang? Katerno mo ring empleyado magobra ke. o yan sige, boss madam. Panayan din nakaabot kilwal ne. So, i-ready ko ni po itang Ferrari, mumuran pa mo itutok ko ni po getang fastball na Walter Mart. Sige po, madam. Bye-bye.